So guys, good morning. So another day, another problem. Kasi yung motor natin, nagbiyahe tayong kahapon sa Tagaytay. Nung pag-uwi ko kasi, merong kumakalagpag doon sa ating motor. Hindi ko talaga nakikita kagabi hanggang nakauwi ako sa bahay. Ngayong umaga, natuklasan ko ang problema. Kumalas lahat ng bearing. Ito yun mga kaibigan. Ito, hindi naman siya sa alog ang problema. Ngayon, nakikita ko. Ayan, napapansin ko. Kung makikita nyo dyan. Mawawala, tatanggal yung ano. Ayan, naputol oh. Napapansin ko, kulang yung bearing dito sa swing arm natin. Sa mga magdi-DIY, pakita ko lang sa inyo paano magpalit itong swing arm bearing ng Nmax version 2. Ring niya. Kailangan yung mga tools dito. Ito, 14 mm to. Yan, 14 mm yan lahat. Ito, tapos ito naman, yung maliit, 10 mm niya. Tapos dito naman sa ating shock is 12 mm. Yan, dito naman, ang tornilyo, dito lock natin sa swing arm, is 24 mm siya. Ayan. Oh, laglag. Right. <clears throat> Tanggalan natin lahat. Ito na yung, oh! Putik na yan. Oh. Kumalas. Naku po. Oh. Mao. Ilang bulitas na lang. Tapos nyo palang gamitin dito is 10 mm. 10 mm siya dito, itong tatlong ano dito, tatlong tornilyo. Meron niyang ano itong hook, tinanggal ko na kasi tiningnan ko na to. Meron niyang hook dito ah. Yan. Wow. Eto. Malala. Oh. Baklas na. <laughs> Tanggalin natin itong bulitas. Natatanggal, oh. Tanggal na bulitas. Tanggalan na. Oy!
Hoy! Ito yung binili kong bearing. Koyo. Yan. Made in Japan. May code naman yan. Ang code nito is, ayan, 6303. Ang isang problema natin ngayon. Kasi yung bakal doon sa gilid ay natira. Hindi natin mapukpok tong gitna eh, kasi natanggal na to eh. Ngayon, problema natin, hirap pukpukin, walang masabitan. Nako po. Ay, hirap to. <laughs> Hindi pwede matamaan to, itong labi niya. Nga pala natin. Baka kaya. Ayan. Sa wakas, kinaya rin. Yan. Makapalo na tayo ng maigi. Wow! <laughs> Ibang bearing. Ayan oh. Ibang bulitas, nadurog pala. Grabe, Tagaytay to ha. Nagkaganito pa. Bale, linisin muna natin yan. Lagyan natin ng konting grasa lang para smooth yung ano niya. Konting grasa lang, pampalambot lang naman eh. Kakamay muna natin, dapat magpantay siya. Yan. Pantay. Yan, wala tayong ano dito, magkasya dito sa bearing. S yung clamp na to. Yan. Ito yung magiging stopper natin doon na magtutulak para magpantay siya. Ah. Oh, konti na lang. Ay, tinamaan yung ano. Naikot naman siya. Umiikot naman siya pero kumakalang. So, tinanggal ko dahil kumakalang. Nagkamali ng ano dito. Ayan, oh, dumikit. Natamaan. Okay, palitan ng extra. So, right, guys. Okay na. Naipasok na natin and then sumagad na siya dito. Ikabit na natin and then kakabit na natin to dito. Oh. Wala nang kumakapag kalagpag nito. Okay na, all goods na. Ganun lang siya. Maraming salamat. Kakabit na natin itong muffler.